Yung patulog ka na, pupunta ka pa ng plaza. Oh, outfit check, pantulog.
Nataya kami lahat. Nataya kami.
Shoot! Shoot! Kataas. Ayun na, check. Sa amin yan.
Joke lang! Ay, dala mo, dala mo.
Hindi ko alam maganyan. Ay, sorry.
Sablay.
Diyos ko.
Bakit tayo tumama?
Ano na?
Bakit tayo tumaan?
Ay, Diyos ko, sumakay na lang tayo Ferris wheel.
Ayoko na. Ayoko na. Bakit tayo tamaan? Takbo!
Bo. Umay. Ayaw.
Takbo!
Okay na. Putang na mo.
Lima!
Sa halagang seventy, nakakuha kami nito. Ano ba to?
Five!
Six! Five, five lang!
Ano?
Five!
Ay, Diyos ko, bracelet!
Extra niya.
Nanay, ikaw na! Ano, pili ka dyan, pwede pumili. Lima! Ay, ano yan? Ay, ubos, ikaw na, te!
Lo. Benilda, ikaw na. Benilda, ikaw na. Hindi ko talaga kayang iwanan yung asawa ko. Walang kumama.
Limang peraso. Gano'n na!
Okay.
Oh, isa.
Ah.
No! Tapos iwanan natin si Nano, siya ang magbabayad dyan. one hundred.
Gano'n, mi. Ano yun? Paano yun?
Diyos ko, dice lang may uwi ko.
Last.
Wait lang. Ganyan ka pa. Kala mo naman.
Ay, bobo! Tangina mo, Mia. Sayang isang daan.
Meron pa isa!
Ay, ito pa, ito pa.
Iyan na! Iyan na!
Hawakan mo.
Ilayo mo!
Gandaan mo.
Ganda mo!
Pakiayos nga yan. Pakiayos. Yung sa gitna, yung sa gitna. Pakiayos.
Wisit ka.
Yan.
Benilda, gandaan mo yan.
Ito, ito, ito.
Sandaan yan.
Yan. Pakiayos.
Yan na yan!
Ha?
Yan na yan!
Sa ibang place naman po kayo.
Ayun na, sa dulo, sa dulo.
Ate, oh, yan. Parang hindi ko bet dito eh.
Ah, yun o. Anong price namin? Malaki?
Dice daw, dice.
Malaking dice?
Ilan?
Yung kanina po. Yung kanina.
Wala man po kasi, hindi man po kasi
Wala na po kayo
Ah, wala natumba lahat
naubos.
natumba.
eh. Yun lang.
Dalawa lang.
Yung kanina.
Anong kulay?
Yung natumba na dalawa.
Oo nga, yun nga yun.
Yun na lang po.
Yun nga lang.
Isa lang po yung, ay dalawa po lang yung natumba nyo kanina.
Dito lang yun eh.
Ito po, wala po kayo natumba ngayon.
Oo.
Uwi mo na, ano?
Iuwi mo na.
No, iuwi mo na, no. Iuwi mo na, no.
Iuwi mo na.
Ay! Gusto, gusto mo na ba ako ba?
Iuwi, iuwi.
No! Chupatembang ka dyan, bes.
Anong kulay daw, te?
<laughs> Ano kulay Claudina? Black. Oh, black.
Grabe. Magkano yung one fifty?
Walang brown.
one hundred.
Tandaan.
Algaras.
Thank you.